Ano ang mararamdaman mo bilang isang ina kung sabihin sa'yo ng anak mo na hilingin mo sa Diyos na kunin ka na? Tara, panoorin natin ang pighati ng isang ina.
Ho kayo hindi nakakita o nabulag? Matagal na ho ba?
Noong September.
Nung isang taon?
Oo po.
Nasabi mo ba yan sa mga anak mo na may nararamdaman ka na?
Opo, lahat.
Pinagamot ka ba nila?
Ayaw naman sila pumagamot sa akin kasi wala daw mga pera sila. Eh, sabi ng isa kong anak, yung nagpapakain sa akin, "Mama, tagal-tagalan mo na lang, Mama, kasi wala kaming ipapagamot sa'yo." "Hindi nga, Mama, hingin mo na lang sa Diyos na kunin ka na." Sabi ko, gusto ko pa naman kayong makita.
Nung naramdaman mo noon, nanay, nang sinabihan ka ng ganon?
Ang sakit sa dibdib, naku, Diyos ko po. Sabi ko, bakit ganyan ang swerte ko? Sana mahalin man lang ako nila. Sana maawaan man lang, maawa lang sila sa akin. Iyan ang ikinananalangin ko sa Diyos. Araw at gabi, kahit kalagitnaan ng gabi, nakaupo lang ako, humihingi ako ng tulong sa Diyos. Sana bigyan sila ng linaw na isip, mahalin lang ako nila.
Opinion ko lang ha, ako hindi ko kayang patawarin yung anak ko pag ganito ang hiniling sa akin. Yung sana hilingin ko sa Diyos na kunin na ako.